Ang kaibigan natin nakakabudo. Ano, meron na?
Marami na.
Eh, may nakuha ka na po.
Oo, kahapon pa ako nag-ipon.
Pero tinan mo yung bao eh, no?
Hindi yan, wala yan.
Ah, wala ba yan?
Wala pa yan. Ano pala ako?
Ay, nasa bag mo?
Natisting mamaya doon sa lagayan ko. Pakikita kita.
Eh, meron din pala dito.
Dami dito ang ganda niyan sa taas.
Ayun, oh, meron oh, ayun oh. Ayun.
Ayan, meron.
Ito, oh. Yan po yan.
Oo.
Oo, yung parang tanso, parang ano.
Ano, meron na nga.
Pag ano, mabili nga din ako ng ganyan pag ano.
Mahal naman na kasi ang kabudan. No? Ay, dami.
Ayun oh.
Oh.
Ang dami oh.
Ay, oo. Ay, meron, oh.
Kita natin yung mga viewer. Ayun oh.
Yeah, ginto!
<laughs>
Ay, ito marami.
Ayos.
Ano na to? Bali pang tatlong araw ko. Ito, nasa 3,000 na rin.
Ayun oh.
Hala, ginto,
Oh, ganyan.
Ayan, ayun, ano itong puti?
oh.
Ika.
Asugi. Yung kunting asugi lang.
Sugi.
Ang pang-ipon ng ginto.
Ayos ano.
Ay, ang dami.
Mga magkano na yan?
3,000.
Oh, ganun, tinan mo yung ganun kaluit, 3,000 na, tinan mo. 3,000 na yan.
3,000 na, guys.
Oo.
Hala.